So matinding labanan ang masaksihan natin ngayon mga kaibigan, no? Ayun mga kabaryo, patigasan to ng noo. Yun. Baging muna tayo ng mga kambing natin. Matibay na labanan to. Bang! Ayun. Hop, bang! Ayun. So mga 2 taon na to mahigit mga kaibigan, no? So kung napansin nyo mga kaibigan, yung bigote nila ay talagang mahaba na, no? At mapapansin nyo na ilang taon na to mga kaibigan, no? And then may ipapakita din ako sa inyo mga kaibigan. Ito talaga ay sa akin mga kaibigan, no? Buwan pa lang to mga kaibigan. So ayan, so yan po ay ang kambing sa akin mga kaibigan. And kung napansin nyo po yung bigote niya ay hindi pa po masyadong mataas, oh. So yan po, no? So batang bata pa to mga kaibigan, no? Ilang months pa lang to mga kaibigan.